Ito nga ba eh connection o sa performance? Well, tignan natin muna yung dalawang coach, no, na nag-handle ng Gilas, no? Si Coach Tim Cone and Coach Chot Reyes, no? Coach Chot Reyes has been with the MVP group and the Gilas for so many years, di ba? Naalala ko pa nung panahon pa wherein the likes of Jimmy Alapag, nandiyan, sila Ranidel De Ocampo, si Andray Blatche. So, what year was that? Matagal na yon. So, sa mga naging performance ba sa pag and they were up against European teams. Naalala ko yun, kamuntik natin talunin yung mga ano eh, yung mga malalakas talaga eh, di ba? Talagang down the wire eh. So yun, nakikita mo, mabibuild mo na yung connection doon. Di ba? Kasi you were able to play against this European national team. Siyempre, kukunin mo na kung sino yung mga main man dyan pagdating sa mga tune-up games. So, kung connection ang pinag-uusapan dyan, eh mas marami pa siguro <laughs> connection si Coach Chot Reyes eh. Kasi even way back, way back before eh, di ba?
Correct.
Nakakalaban na niya yan eh. So, alam mo, minsan, alam mo yung connection, naalala ko lang, may ano ko lang, segue ko lang ha. Merong isang coach na si Delano Demps na naglaro rito ng import. Connection ni Manong, ni coach
Team. Coach, Pumaren, Pumaren.
Pumaren, di ba? Okay, Derek Pumaren. Oh, eh ngayon, dahil sa connection niya, may pupunta kaming kaklase sa States. Oh, gusto manood ng NBA. I will text Delano Demps, who was a former import dito sa atin, to secure some tickets na, para makapanood. So, sabihin, connection yun, di ba? Di ba? Eh, tagal na dito di, ano, na nagsama no, si Delano Demps. I think he was then the coach of ano, Pepsi pa yata, naglaro si Delano Demps, eh, di ba? Si Coach Derek to, matagal na matagal na eh.
Pepsi, Pepsi. Pepsi.
Pepsi. So, ibig sabihin, nandun connection. So, ibig sabihin, yung naging ano na stint ng Gilas before under coach, marami siyang connection din. Okay? Pero bakit nung bandang nung mga nakaraang taon, hindi na imbita, eh, marami naman siyang connection. O, di ba? Ngayon, ito yung ano yun, nakikita ko lang, pwede rin ako mali, sarili ko lang to. Yung naging performance. Okay? Kasi ganito yan. Nung panahon ni Chot, okay, dahil hindi, ang naging parang so-so performance ng ano, ang Gilas natin noon, okay, bakit walang nakikipag-shoot up? Kasi nga, these teams from the Europe, eh, malalakas na sila eh. Di ba? Ano matututunan natin doon? Baka sila pa matuto sa atin. May mga bisa may ganitong mentality. Tapos siyempre, ang alam ko nakikipag-tune up dito yung mga Middle East, eh, pupunta rito eh. Pupunta sa atin, nakikipag-tune up. Even yung panahon nila, yung panahon ni kahit si Coach Chot pa yan eh. Okay, pero yung European hindi eh. Okay, ngayon, yung time ni Coach Tim Cone, hinawakan niya, ba, may nagkaroon ng parang ano, parang 180 degrees turn. Parang ganito, gumano na performance eh. Di ba? Parang, uy, maganda, maganda na. Maganda na nilalaro. Nanalo pa tayo. Saan ba tayo na? Sa Asian Games pa, di ba? Against,
Mm.
tinalo natin yung China, then sa championship, tinalo natin yung, was it Lebanon?
Mm.
Ano natin nun? So magandang maganda yung laro natin. Plus, ito pa, na nakita nilang magandang ano, against Hong Kong and Taipei. Okay? Nakikita siguro ba, mukhang meron tinatakbo, okay, na sistema tong Philippines na kakaiba sa sistema ng Europe. Okay, kasi para in-introduce ulit ni ano eh, na meron some tricks yung triangle offense eh. Okay, kaya nag-click si Sotto eh. Although naisingit niya ulit yung ano eh, ni Coach Tim Cone eh, yung triangle. So siguro nakita, alam mo naman yung European style of play. It's more of a fluidity with a lot of ano eh, of back picks and ball screens eh. Okay?
Mm.
So, and when and some dribble drives, okay, then kasama rin yun, incorporated din naman. Ngayon nakita nila to parang ano medyo maganda materyales. Okay, and they're playing as a cohesive unit and may triangle na parang kung ako yung coach, ba, cohesive unit na to, tapos may triangle, uy, mukhang iba to ah. Tingnan natin, baka pwede natin incorporate sa aking European style of play. Alam mo, there's something na baka may matuto tayo. Although, powerhouse ako, Philippines yan. Pag tignan mo sa ranking, mataas ako. Pero bakit gusto? Samantalang baka sila matuto sa akin kung ako yung European. Siguro nakita nila yung ano, parang, kasi alam mo, pare, ang coach, nag-aaral din pa yan eh. Kahit ikaw pinakamagaling na coach eh.
Mm. Mm. Agree ako dyan.
Nag-aaral pa rin yan. Alam mo, minsan, umattend ako ng coaching clinic years ago sa States, do. Ang sinasabi, may isang coach doon sa Villanova, assistant coach nung, sabi nila gano'n, tumitingin pa sila sa mga high school coaches. Tapos meron isang assistant coach naman na ng NBA na nandoon. Okay, nakikipag-usap pa sila sa college coaches. Ano yung mga bagong ginagawa na pwedeng ilagay sa makuha nila at mailagay sa NBA. So nag-aaral sila eh kasi yung mga coach na yan, okay, kahit sila Coach Tipo, sila Coach Chot, talagang magaling ko sa magaling. Pero siyempre, okay, hindi tumitigil yan, kaya ganyan kagagaling yan eh. Hindi tumitigil, alam nila lahat eh. Hindi lang sila Nakafocus sa kanilang system. Lahat pinag-aaralan nila. Pag may mga bago na nagaganap dyan, pinag-aaralan nila, tinitignan nila paano nila mai-incorporate sa kanilang system. So ganun siguro ang nasa mindset, no, ng mga European teams. Although powerhouse tayo, pwede naman tayo makipag-tune up sa mga iba't iba, but hindi Asian team.